Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries, ngayong araw ay magpapakita ng matalinong pag-iisip at tapang sa paninindigan. Mabilis magsalita kapag may kailangang itama lalo na sa larangan ng trabaho, ngunit sa loob ng tahanan ay mahaba ang pasensya. Ibinibigay ang pangunawa sa mga kapatid at magulang, kaya't nagiging daan ito sa mas masayang ugnayan. Sa usaping pinansyal, maingat sa bawat galaw, ayaw sa panlilinlang, ngunit bukas palad para sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang mga kilos ng kalikasan ay hindi natin hawak, mga pangyayaring biglaang dumarating kaya't maging laging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus, ngayon ay magpapamalas ng kahinahunan at matalinong pananalita. Maingat sa pagbitiw ng salita lalo na sa loob ng tahanan upang mapanatili ang katahimikan. Tapat sa mga sinasabi, iniiwasan ang hidwaan. Sa trabaho, masipag at hindi palaasa. Kapag nangako sa pamilya, tinutupad ng walang pag-aalinlangan. Hindi sakam sa atensyon sa pag-ibig, kundi mapagmahal at malambing. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya't maging mapagmatsyag sa bawat hakbang. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay masigasig sa kaayusan ng bahay at kalinisan ng paligid. Ayaw ng kalat at palaging masinop. Sa trabaho, pulsigidong kumilos para makapaghandog ng magandang kinabukasan sa pamilya. Maingat sa usaping pinansyal, madaling magduda kung may kainahinala, ngunit hindi seloso sa relasyon, may tiwala sa minamahal. Puno ng sigla upang mapaligaya ang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang likas na galaw ng mundo ay puno ng sorpresang hindi natin inaasahan kaya't panatilihin ang pagiging alerto. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay magaan ang pakiramdam sa mga gawain, at may hatid na positibong enerhiya na nagbibigay sigla sa araw. Masinop at may disiplina, naniniwala na ang kasipagan ay daan sa pag-unlad. Kapag may nasabing hindi maganda, agad itong binabawi upang mapanatili ang masayang samahan. Maaruga sa pamilya lalo na sa aspeto ng kalusugan, ngunit kailangang bantayan ang pagiging seloso ngayong araw.
At tandaan, ang agos ng kalikasan ay hindi maaring baliwalain, biglaan ang daloy nito kaya't laging maging handa. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay magpapakita ng disiplina at dedikasyon sa trabaho. Hindi ito ang araw para sa katamaran, kundi para sa tiyaga at tamang pamamalakad sa hanap buhay. Sa usaping pera, hindi padalos-dalos, hindi rin basta nagpapautang. Inuuna ang kapakanan ng pamilya at handang gumastos para sa kanilang kasiyahan. Mapagkakatiwalaan sa relasyon at hindi pinaghaharian ng selos. At tandaan, sa gitna ng galaw ng kalikasan, ang pagiging mapag-ingat ay sandatang hindi dapat kalimutan. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay matyaga at seryoso sa mga gawain. Laging hinahanap ang saysay at kasiyahan sa bawat kilos. Umiwas sa mga usapang mababaw o bastos, mas pinipili ang katahimikan kaysa sa sigalot. May katapangan ang kanyang ugali lalo na sa trabaho, kung saan ayaw niya ng pagkakamali. Laging nakatuon sa layunin na makapagbigay ng pangmatagalang kita. Bukas palad sa pagtulong sa magulang kapag sila'y lumalapit. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling takbo, minsan biglaan, minsan banayad, huwag hayaang mawala ng pagbabantay. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay magiging masigla at masigasig sa trabaho, determinadong gumawa ng hakbang tungo sa pag-asenso. Iiwas sa mga usaping walang saysay, lalo na ang chismis na may kinalaman sa ibang tao, mas pipiliin ang katahimikan kaysa makisawsaw. Sa tahanan, maalaga at maunawain sa pamilya, laging nag-aambag ng positibong enerhiya para sa kabuoang kasiyahan ng bawat isa. Maingat sa paggasta at mabilis makaramdam kung may hindi kaaya-ayang usapan, kaya't pinipiling manahimik kaysa makipagtalo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi natin hawak, kaya't laging maging handa sa mga hindi inaasahang pagdating. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay matyaga at nakatuon sa kaayusan ng pamumuhay. Sa bahay man o sa trabaho, hindi bibitiw sa tungkulin hangga't hindi natatapos. Tahimik ngunit may paninindigan, handa tumulong sa mga karapat-dapat, ngunit hindi magpapagamit kung labag sa kanyang prinsipyo.
Hindi naiimpluwensyahan ng selos dahil buo ang tiwala sa minamahal. Sa usaping pera, may kagaanan ng loob sa pagbibigay para sa kapakanan ng pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring mabagal o biglaan kaya't panatilihin ang tamang balanse ng damdamin at isip. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ngayon ay magiging determinado at matyaga, lalo na sa trabaho. Ayaw sa mga usapang walang kabuluhan at mas pipiliing ituon ang oras sa makabuluhang bagay o pagpapahinga kaysa sa chismis. Matalas ang isipan kaya't madaling makita kung may daya o kalokohan sa paligid, lalo na sa usaping pera. May tapang na ilalabas kung kinakailangan, ngunit laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay nagpapakita ng mga aral, sa tahimik na paraan makinig at tumugon ng may katatagan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay magiging masinop at maingat sa bawat kilos, lalo na sa usaping pinansyal. Determinado sa pag-ipon at masikap sa mga gawain upang matiyak ang kinabukasan. Ngayong araw, may posibilidad ng selos na kailangang pangibabawan sa pamamagitan ng tamang pag-unawa. Sa trabaho, tahimik ngunit epektibo, hindi basta nagbabahagi ng personal na impormasyon. Iwas sa utang o usaping may kinalaman sa utangan. Ang pamilya ang nagsisilbing inspirasyon, kaya't bukas palad sa kanilang pangangailangan. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling naigagabay, huwag labanan kundi sabayan ito ng may disiplina. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay magpapakita ng pag-unawa at kahandaan sa pagtulong, lalo na sa pamilya. Sa trabaho, tahimik lang ngunit epektibo, mas pinipili ang kumilos kaysa magsalita. Mas gusto ang maagang tapos sa gawain upang makapaglaan ng oras para sa tahanan. Hindi mahilig sa mahahabang usapan, mas gusto ang diretsyong punto. Mapanuri sa pera, hindi padalos-dalos sa paggasta. Ngayong araw ay hindi agad nagtitiwala, ngunit malambing sa taong minamahal at iniiwasan ang mga bagay na maaaring makasira sa trabaho o relasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi palaging tahimik, minsan ito'y babala na dapat paghandaan.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay magiging masipag at matyaga sa lahat ng gawain. Sa tahanan ay masinop at organisado, at umiiwas sa mga usapang may halong kabastusan o panunukso. Inuuna ang trabaho kaysa pakikipagkwentuhan upang masigurong may natatapos at nagagawa. Wala sa isipan ang magselos, mas nangingibabaw ang lamang at pag-unawa sa relasyon. Sa pera, hindi basta nagpapautang ngayon, mas pinipili ang pag-iingat upang maiwasan ang abala. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may kapangyarihang magbago ng agos kaya't manatiling maingat at mapanuri.